Gagalitin ko kayo talaga. <laughs> Kanina, ha? Si Claire. Ngayon, si Kokey. Ay. <laughs> Eto, gagalitin ko. Ay, wag mo akong i-ano, ha? Wag mo akong i-copyright first, facts first. Kokomentaryohan ko lang to saglit. Oh.
Siyempre, sasabihin po ng mga supporters po of the Dolomite Project ay, what are you talking about? We are talking about 300 million versus the entire flood control controversy daw, hindi ba? Pero again, alam po ninyo, yung mga flood control, hindi umaabot ng 300 million yung iba ron. Hindi ba? Nakita naman natin sa mga hearing yun. So, kumbaga, we have to be able to apply the same principles on investigating the flood control projects to other projects that are in question, like the Dolomite Beach Project.
Ayan. Ito issue nitong si Kokey. Ang pangalan nito nakalimutan ko. O basta si Sir na lang. Sir, ang laki po <laughs> ng butas ng ilong nyo. Hindi nyo naamoy ang baho nung dagat dyan sa Roxas dati. Di ba? Inayos yung dolomite. Pambihira. Ghost projects ang pinag-uusapan. Ang punto niya, teka muna, bakit 300 million yan? Di ba? Parang malaki masyado. Isipin mo, nalalakihan ka sa 300 million na may pakinabang, pero yung ghost projects, yung ghost, multo, ibig sabihin wala, ginastusan, walang proyekto, tahimik ka. Hindi mo na, kaya sabi ko, ang laki ng butas ng ilong mo, hindi mo naamoy. Anak ka ng tatay mo. Hindi po mura yun. Totoo naman anak siya ng tatay niya. <laughs> Sino ba dito hindi anak ng tatay niya? Ay, sige. Anyway, ang punto niya, hindi naman daw lahat ng flood control projects ay 300 million. So kung i-apply natin imbestigahan yung iba, ba't di natin imbestigahan din yung dolomite? Unang tanong, sa dami ng flood control projects, doon ka pa sa dolomite gusto mag-focus? Hindi ka masyadong halata. Yung dolomite, pangalawa, kitang-kita mo na na andun yung proyekto. Yung ghost projects nga nawawala. Kaya nga ghost eh. Wala. Tahimik ka. Diba? Isipin mo, ang buong kwento ng pag-divert ng mastermind sa pagnanakaw sa flood control at ghost projects, ang buong kwento niyan, ang pinaiimbestigahan yung malinis. Katulad ng dolomite, may mga isda ron, malinis yung dolomite. Yung malinis, gusto nyong imbestigahan. Yung madumi, ayaw nyong imbestigahan.
Parehas kayo nitong itong senador na dating TV, anong pangalan nun? Pambihira, dolomite ang issue. Lintik kayo, tahimik kayo sa ghost projects, tapos dolomite, bigla kayong nag-iingay. Kaya tuloy yung mga investor nagsisilayas eh. Dahil nakikita walang kwenta ang investigasyong nangyayari sa Pilipinas. Puro tayo politika. Kaya walang maayos. And then si Bongbong Marcos is not the kind of leader na dapat pinangungunahan niya. Ito. Hindi eh. Isa pa siya pang naglilihis. Ang gusto niyang imbestigahan, malinis. Kaya ako, payo ko sa inyo, ibalik nyo basura dyan sa dolomite na yan. Kasi pag may basura, ayaw nila. Ayaw nilang imbestigahan. Pag madumi, pag mabaho, pag makalat, pag may baha, ayaw nilang imbestigahan. Pero pag malinis, pag maayos, mabango, yan ang gusto nilang imbestigahan. Yan po ang istorya ng investigasyon sa kamay ng mastermind.
Hindi ba? So, pareho lang naman ho yung method eh. Ano yung purpose, ano yung objectives, paano siya na-implement. So,
Yan. Parehas ang purpose. No, magkaiba po ang purpose. Your purpose is different from our purpose. Ang purpose namin, mahinto ang nakawan. Ang purpose nyo, hindi lang makaupo ang Duterte. Yan, magkaiba tayo. Magkaiba tayo ng purpose, magkaiba tayo ng motibo. Huwag niyo sabihin pare-parehas yan. Hindi. Wala namang issue dun sa ginastusan eh. Ang tanong, ha? Tama ba yung pagkakagastos? Kitang-kita nyo naman may resulta.
hopefully in the second hearing, yung how it was implemented, yung pwede ho nating pag-usapan.
Tsaka I think parang napaka-illogical nung argument na ididikit mo sa flood control to because they're not mutually exclusive. 'Diba? Parehong panagutin yung mga dapat managot dito.
I think hindi dapat pagbanggain ito pong mga investigations na mga ikinakasa po ng Kongreso.
Ayan, dalawang issue niya dito, okay? Sabi nung vlogger, dapat managot yung, ano ba sabi niya, dapat managot.
Control to because they're not mutually exclusive. 'Diba? Parehong panagutin yung mga dapat managot dito.
I think
Ba, walang problema. Kaya nga sinasabi ko, dapat managot yung dapat managot dito. At sabi niya, hindi to dapat exclusive. 'Di ba? Hindi pwedeng, hindi kailangan pagbanggain, pwedeng imbestigahan sabay. Hindi po. Focus muna tayo sa mastermind.
Kung ikaw ay talagang vlogger na para sa taong bayan o ikaw ay isang politiko na para sa taong bayan, you know that we should focus on the mastermind of the ghost projects. Kung yung iba may mga ginawang kasalanan, saka po natin sila ibitay. Kasi kailangan ma-eliminate yung magnanakaw para hindi po magtuloy-tuloy yung pagnanakaw. Kung magfo-focus kayo sa dolomite at hindi na nakaupo si PRRD, walang pakinabang yan as of now. Let's assume may kasalanan si PRRD. Wala na, nakakulong na nga eh. 'Di ba? Wag na kayong magrason. Kasi kitang-kita naman ng taong bayan. Yes, you can reason all you want, pero kita naman ng taong bayan yung puso nyo eh. Kita naman nila yung motibo. Wag na natin puntahan yung ganon. Ang dapat nagtutulong-tulong tayo dito, mahinto yung tarantadong mastermind. Sorry ah, pero dapat doon na tayo eh. Doon na tayo nafo-focus. Dahil talagang ginagago na tayo nitong mastermind na to. Nalilihis tayo kung saan-saan tayo nagpupunta eh. Yung political enemies nyo, may lugar para dyan. Focus muna tayo sa mastermind. Kung ayaw nyo maupo si Sara, so be it. But can we focus doon sa magnanakaw? Yung mastermind ng ghost projects? Eh, isipin nyo, sasabihin nyo, pagsasabayin nyo. Eh, hininto nga nyo yung investigasyon nyo dyan sa ghost projects eh. Isipin mo, hininto ninyo yung ghost projects investigation, pero gusto nyo ituloy yung dolomite? Ano sabihin, huwag ibangga? Anong palusot nyo? Dahil ICI, iniimbestigahan? Hindi. Pwede kayo mag-conduct ng sarili ninyo investigasyon. Huwag nyo kaming anuhin. Obvious na obvious kayo eh.